Yung pagtagal-tagal nakapasok, kaya pala kinakot ko kasi sa banyo.
Parang patay na yung anak niya, Jo. Hindi naman nagalaw.
Hindi gumagalaw yung... Ay!
Parang patay, Jo.
Ay! Yan?
Oo, patay yung anak niya. Pero bakit asan na yung laman ng ibang tiyan niya?
Hindi niya anak yan.
Eh ano? Hindi, Jo. Pusang maliit yan, patay, oh.
So ano na alisan?
Wala, nakunan.
Oo, pusa yan.
Saan ka ba nanganak, Shoyo? Asan na yung ibang anak mo? Pero swerte't nailabas niya, Jo.
Oo, ah, parang
Shoyo? Asan yung ibang anak mo, Shoyo?
baka may anak pa siya. Baka hindi lang na. Baka yan lang ang namatay.
Hmm? Ha?
Baka yan lang ang namatay.
Saan ka ba nanganak? Saan ka nanganak, ah? Oo, saan ka nanganak? Oo, kawawa ka naman. Saan ka nanganak, be?
Nasa kwarto ni Christian.
Wala, hinanap ko dun, wala. Oo.
Ay, doon.
Diyan sa kwarto mo, Jo, wala?
Wala din, wala. Wala din sa yung kwarto niya.
Wala din sa amin eh.